Isang maalamat na love team noong dekada siyamnapu, sina Jolina Magdangal at Marvin Agustin, ay nagbabalik sa big screen. Ngunit naalis na ba nila ang kanilang pag-iibigan sa labas ng screen? Ang katotohanan ay sa wakas ay nahayag at ang mga tagahanga ay nasa para sa isang nostalgic na biyahe. Sumisid tayo sa real score nina Jolina at Marvin. Kung lumaki ka noong siyamnapu eh, malamang naaalala mo ang walang kapantay na chemistry nina Jolina at Marvin. Isa sila sa pinakamamahal na love team noong panahon nila na nagdadala ng kilig sa mga Filipino audience kahit saan. Sa media conference para sa kanilang comeback na pelikulang Ex Ex Lovers, sa wakas ay natugunan ng dalawa ang matagal ng tanong, sila ba ay tunay na mag-asawa? May sasabihin si Marvin, tama ang narinig mo. Nagkaroon ng mutual understanding sina Jolina at Marvin, pero hindi naging opisyal na mag-asawa. At iyon nga ang dahilan kung bakit nagtiis ang love team nila sa pagsubok ng panahon. Hindi tulad ng ibang love team na naging real-life couples at nauwi sa heartbreak, pinananatiling propesyonal nina Jolina at Marvin ang kanilang relasyon. Ipinaliwanag pa ni Marvin na ito ang dahilan kung bakit maaari pa rin silang gumawa ng mga proyekto ng magkasama ngayon. Ang kanilang matibay na pagkakaibigan, paggalang sa isa't isa, at propesyonalismo ay nagpanatiling malapit sa kanila sa kabila ng magkakahiwalay na pamumuhay. At ngayon, pagkatapos ng lahat ng mga taon na ito, handa na silang ibalik ang kilig sa kanilang mga tagahanga. Hindi napigilan ng mga tagahanga ang kanilang pananabik matapos marinig ang katotohanan. Ang ilan ay nagulat, ang iba ay nostalgic, ngunit ang lahat ay natuwa nang makita silang magkasama muli. Now that the big revelation is out, it's time to focus on their much-awaited movie, Ex Ex Lovers. This film promises to bring laughter, romance, and a dose of nostalgia to fans, old and new. Ibinahagi nina Jolina at Marvin kung paano ang paggawa sa pelikulang ito ay parang isang paglalakbay sa memory lane. Nananatiling matatag ang kanilang chemistry na nagpapatunay na ang ilang magka-love team ay hindi naglalaho. Ang love team nina Jolina Magdangal at Marvin Agustin ay isang patunay ng kapangyarihan ng pagkakaibigan at propesyonalismo. Ang kanilang kwento ay nagpapaalala sa amin na hindi lahat ng mga love team ay kailangang maging tunay na mag-asawa para maging tunay na espesyal. Excited na ba kayong makita muli sina Jolina at Marvin sa big screen? Ano sa tingin mo ang kanilang revelation? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas eksklusibong Filipino showbiz updates.